Hello guys, good evening yan. Maraming nagtatanong nito kung maganda ba mag-D H dito sa Qatar. O yan, sabi niya ate ate, maganda ba mag-D H dito sa Qatar? Diyan kasi yung apply ko, marami kami. So marami sila na mag-apply dito. So ang sagot po is nasa comment section po. Charot. Hindi, meron akong mga viewers dyan, pakisagot lang kung ano yung experience nyo dito sa Qatar. Kasi for me, para sa akin is lahat naman, kahit saan ka man mapadpad na bansa, kahit sa Pilipinas rin is meron mga taong hindi magandang ugali, may mga amo na hindi magandang ugali. So ang gawin mo lang is mag-pray ka lang talaga na madatnan mo ang amo is maganda yung ugali, at least bibigay yung sahod mo, at least papakainin ka ganon, hindi ka, hindi ka ano, gugutumin ganon. So okay na yun, okay na yun, diba? Kung galit lang ng amo, yung magagalit lang, yung yaw-yaw lang ba, yung nagasalita-salita lang na amo, ayahan mo yan, oy, hanggang salita lang, basta wag ka lang niya saktan. So sa Qatar, ang kung mag-D H ka dito sa Qatar is marami akong naririnig, marami akong nakikita na mga kuripot daw yung amo dito. Pero hindi naman lahat, may mga amo naman na magagandang ugali. Gaya ng sinasabi ko, kahit saan bansa ka is meron mga amo na pangit ang ugali, kuripot, hindi nagpapakain, minsan binabalik ka sa agency kaya hindi kayo gusto, mga maarte, ganyan is kahit saan bansa ka, kahit sa Pilipinas meron ganong ugali din. So pray lang talaga, i-pray mo lang talaga na ang madatnan mong amo dito is maganda yung ugali. So yun, yun nga yung naririnig ko, kuripot. Sa experience ko, three months ako nagtrabaho sa ano, sa mga local dito is yun nga, kuripot yung naramdaman ko, kuripot. Yung damit ko, kung ano yung damit nung maid nila noon is yun din ang binigay sa akin. Eh siyempre, tayong mga Pilipino is kailangan talaga magpalit-palit ng damit, ganyan. Eh matagal naman yung maid nila, naka ilang years na sa kanila, yun pa rin ang pinasuot sa akin. So yun yung naramdaman ko talaga is kuripot dito. Ang naramdaman ko rin dito is sa mga amo dito is kung ano yan, yung bibilhin yung mga personal needs mo is from your pocket para yung ano, pero hindi naman lahat, may mga magaganda naman ang ugali na amo dito, pero yun lang yung naramdaman ko na experience ko dito, yun. Pagdating, pagdating naman sa pagkain, yung amo ko is matipid, matipid siya sa pagkain, hindi siya masyado magbigay ng pagkain na gaya sa Saudi na bibigyan ka talaga ng buong manok. Dito is yung experience ko lang, ang binibigay lang sa akin yung legs lang, yung maliit na legs, yung maliit masyado guys, hindi yung kasali yung thigh niya, yung ma- maliit talaga na legs. So yun lang yung na-experience ko dun sa amo ko. Based on my experience to ah, may mga experience bawat isa sa atin, may mga experience. So share din kayo sa comment section. So yun nga yung na-experience ko. So sa lahat ng gustong mag-apply dito is pray lang, Pray lang kayo na sana yung amo nyo is mabait, sana yung amo nyo is uh, hindi masungit, hindi kuripot, ganyan. Kahit ganun, basta ibigay yung sahod nyo, tapos papakainin kayo, tapos may tamang oras sa tulog, ganun is okay na yun. Kasi minsan dito is may mga amo dito na late din matulog, may mga amo na basta-basta ka na lang ibabalik sa agency na wala kang inu- hindi, hindi mo alam ang kasalanan mo kasi hindi ka nila gusto. May mga maarting amo dito. So yun nga, kahit saan naman, kahit mapa Saudi ka man, Oman ka man, U A E ka man, basta Middle East or saan ka man sa buong mundo na ban, ano, uh, bansa yan, saan mang bansa yan is may mga amo na ganun ang ugali, di ba? So yun lang yung na-experience ko dito. Pinaka ano ko na narinig dito na kuripot talaga yung from your pocket talaga yung mga needs mo, ganyan. So paghandaan mo na lang na huwag kang mag-expect lang masyado sa gaya ng mga off, ganyan. Kasi gaya ng pag-apply sa agency kasi sabihin nila may off to. So yun nga, don't forget to share.